Yan guys, magandang araw sa inyo lahat guys. May gagawin tayo dito. Ano ba motor to, boss? Ano makina nito? four H G one? Ano ba nangyayari dito, boss? Namamalya? Lan, ano nangyayari dyan, Lan?
Kaya ka boss, namamatay.
Pina... Ah, namamatay? Anong posibilidad maging sira niya? Anong magagawin natin dyan? Ha?
Ang bomba tatanggalin.
Ay, yung bomba, tatanggalin. Yan, guys. Namamatay daw ito. Kinakapos. Yan. Titignan daw yung bomba kung anong kondisyon na, guys. four S G one to, guys. Isuzu ano? Ayan. Ayan si Bossing, oh. Para ma... <laughs> Ah, nakalahiyang humarap sa camera. <laughs> Si Bossing. <laughs> Yan. Delivery to, no? Delivery ng manok to. Manok ba yung ganito, boss? Hitik. Ah, duck pala. Yan pala. Duck farm, yan, guys. Namamatay daw ito, guys. At kinakapos. Yan. Yan ang check-upin ng ating calibration si Boss Alan. Yan.
Wala tayo nga boss niya.
Ha? Ayan. Titignan natin kung ano pang kondisyon ng kanyang bomba. Ang bomba titignan. Lan. Ayan. Ano ba yun? Injection pa niyo? Bomba?
Hmm, ito, ito, ito.
Ah, lahat siya. Tatanggalin yan. Ayan guys. Tignan natin. Tatanggalin pa ng ating mechanic. Kaya bago natin tanggalin niya para makita natin kung anong problema guys. Subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga share na yung video. At ipopost guys, ayan ha, oh. Namamatay at parang palyado guys ha. four H G one, Isuzu four H G one to guys ha. Ayan ha. Yan ang gagawin natin ng ating calibration. Si Boss Alan at kasama ang kanyang brother, si Anthony, si Nosel, Nosol. Ayan guys ha. Ito yung tatanggalin natin yung bomba guys. Ayan. Yung bomba ngayon ang tatanggalin. Yan ang titingnan, check-upin kung baka may mga dumi-dumi na. Saka nga pala guys, bagong palit daw itong filter nito. Ayan. Nung una, nag-okay. Pero nung naglaon, nagtagal-tagal na konti, ganun pa rin, ubos pa rin, namamatay pa rin guys. Ayan. Yan ang sistema niya guys ha. Yan, tatanggalin na yung bomba ni Boss Anthony para malaman natin kung anong condition talaga ng bomba. Yan, mamartilyo yun na. Yan. Ayan guys, ito, tanggal na yung kanyang bomba guys. Yan, check upin ng ating calibration, si Boss Alan. Ayan guys, ito yung bomba guys ha. Ayan, check upin kung anong condition nito. Ayan guys.
Hindi, eh, siyempre, checkin mo na din.
Ayan.
Minartilyo na. Yun. Kalas na. Oh. And done. Lilinisin lang o ano.
Papalitan na rin na laman loob.
Ayan. Kalas na.
Palit bituka.
Sige, papalitan repair kit niyan.
Hmm.
Ah, papalitan pa repair kit.
Hmm.
Eh, yung bomba niya, papalitan na rin yan?
Hindi.
Hindi.
Original pa nga ito yung bombong to.
Ayan. Ayun, guys, oh. Bakit namamatay? Anong problema, Lalan?
Dapat na mga check valve.
Ah, papalitan ng mga check valve. Ah, ayun, guys. Papalitan na pala ito ng mga check valve. Kaya siguro namamatay ito. Kumbaga, hindi na siya nagpa-function ng ayos. Ayan, guys. Ano ba mga check valve dyan, Lan? Ayan.
The oil seal.
Kuyab-kuyab na pala lahat yan. Ayan, guys. Papalitan ito ng mga check valve. Ayan. Ito, guys, yung sira. Saka ito, may oil seal din to. Baka singaw na dito. Kaya siguro hindi siya na, kaya siya namamatay. Kumbaga, nagkakaroon siya ng hangin, guys, ha. Ito, mapalitan ng oil seal. Saka mga check valve. Ayan, ito. Papalitan yung iba niyan, guys, ha. Ayan, guys, ha. Ito siguro ang dahilan kung bakit ito namamatay. Kung ba, siyempre, guys, pag sumisingaw yon, nagkakaroon ng hangin, hindi talaga, hindi talaga tatakbo ang sakay niya. Kung ba, mamamatay siya. Tatakbo siya, pero paglaon, mamamatay din siya kasi magkakaroon siya ng hangin. Ito ang diferensya nito, guys, ha. Okay, guys. Now, wait lang. Titingnan natin kung ano yung mga check valve na kailangan palitan. Okay, guys. Kung may available dito yung ating, ating ano, calibration, guys. Ha? Okay. Ayan, guys. Ito yung mga papalitan check valve. Oil seal, saka ito. Ayan yung mga bago. Ayun.
Kung mo nagkabit ang oil seal.
Ayan, oil seal. Ayun. Ayan, pinalitan na ng oil seal. Ito, alan. Ayan, guys. Pinalitan dito ng oil seal, ha. Ito yung mga check valve na papalitan, guys. So, ayan. Papalitan lahat to, ayan, guys. Ito yung luma. Ito yung luma. Ito yung bago, guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga check valve. Ayan. Ayan. Hindi, bago palit na rin yan. Hindi.
Wala.
Yung isang eheng yun.
Hindi.
Hindi.
Wala pa naman ako sa
Ayan, yung bago palit na yung oil seal niya, guys. Oh.
Kabila pa na.
Ayan.
Ilang mekaniko na pinaggalingan nito guys, hindi nila makuha. Kaya dito dinala sa atin sa calibration. Kaya kay Boss Alan. Yun pala, yun lang problema, yung kanyang mga check valve. Kaya namamatay. Diba, yung oil seal, medyo maluwag na. Kaya nagkakaroon na siya ng hangin. Kaya namamatay siya. Yun ang problema nito guys ha. Yung bomba niya. Yan. Saka yung mga check valve. Alaman natin mamaya. Hindi lang natin inabot kanina pag natakbo. Nung namamatay, pero namamatay siya kanina. Okay. Ayan guys, baka maka-experience kayo ng ganyan na pinalitan na ng filter, kung ano nang pinalitan, pero hindi pa rin nagtitino. Namamatay pa rin. Baka yan ang may problema, yung bomba nyo. Kung kaya nyo. Kung hindi nyo naman kaya, dalhin nyo dito sa aming shop, calibration, kay Boss Alan. Hanapin nyo lang. Alan Calibration sa Barangay Bangka-Bangka, Victoria, Laguna. Malapit sa Mag-asawang Tulay, tapat ng E M B Auto Supply. Yan. Hanapin nyo lang kanyang shop, Alan Calibration. Sigurado, the best quality ang gawa. O, kaya, kaya kagaya niya, no? Ilang mekaniko na ang pinagpagawa dito, hindi nila makuha, laging ganun pa rin. Kung ano nang pinagpalitan. Yan pala, ito lang pala ang problema, yung kanyang bomba. Sira na yung kanyang mga check valve. Kaya pinalitan na natin. Buti na lang itong ating calibration. May mga stock dito ng ano, ng mga ganun check valve. Hindi na ako sa tatakbo. Yun ang advantage dito guys. Meron na kami mga stock dito. Hindi na kayo kung saan pa maghahanap ng kailangan nyo gamitin dito. All in one. O ika nga. Magaling na magawa. May mga pyesa pa guys. Okay guys. Alang Calibration. Yan. Hmm.
Mabawas tayo dyan, boss.
The best of the best. O yan.
Mabawas tayo dyan, boss.
Hindi, okay yan. <laughs> Ayan. Ayan, tetestingin na yan. Kakabit na yan guys ha. Yun lang naging problema ito guys ha. Kaya namamatay ito ha. Yung kanyang bomba. Kumbaga, singaw na yung kanyang mga oil seal. Saka mga check valve. Pinalitan natin guys. Ayan guys, piniprepare na. Lalagyan ng silicone. Para medyo talaga totally ano ay. Wala siyang sisingawan na. Kakabit na yan guys ha. Ayan guys, kinakabit na ni Anthony, the brothers. Mamaya, tetestingin na natin yan guys. Kung anong resulta. Guys po, Isuzu four S G one to guys ha. Isuzu four S G one. Itong makina nito guys.
Guys, isang tip guys ha. Ito, importante tip guys. Pagka hindi makuha ng mga mekaniko yung gano'n na, na namamatay siya, pwede nyo tingnan sa hose. Basta namatay siya, pwede nyo tingnan sa pinakang hose nyo na makikita nyo bula-bula yung mismong kanyang krudo. Yun, yun ang sinyalis na may hangin ng inyong bomba guys ha. Yun ang pinakang tip guys ha. Yan ang sabi ni Boss Anthony. Yan. Okay guys. Yan ang tip guys ha. Yan guys, okay na, kabit na. Yan. Biniblade na lamang oh. Yan oh. Tinatanggal yung mga hangin-hangin. Yan. Yan guys. Okay. Ayan guys, pagka hindi makuha ng mekaniko na alam nyo namamatay at palyado at pinalitan na ng filter, strainer, linisin rin, hindi pa rin mawala yung kanyang, kanyang palyado at namamatay, pwede nyo tingnan yung anong yan. Yung hose na yan guys, yung kulay blue yan. Pag nagkakaroon ng bula-bula yung kanyang krudo, yan, posibilidad na meron talagang hangin na pumapasok guys, nagkakaroon ng hangin. Yan ang sinyalis nung guys ha, pag hindi makuha ng mekaniko. Yun lang ang mapupunta pupuntahan nyo, yung mismong bomba. Doon lang magkakaroon ng problema yun guys ha. Okay guys. Yun guys, tinetesting na, yun, tinetesting na. Ayan. Ayan guys, okay na oh. Hindi na siya naman siya namamatay. Ano, kaya lang maingay kasi walang air cleaner guys ha. Ayan. Ayan guys, siyempre pagka kayo nag, ano, naggawa ng ganyan, kinakailangan maano nyo ng tubig para mas okay. Ayan, okay na. Yan guys, okay na yan. Tapos na yan guys ha. Yun na naging problema guys. Yung kanyang bomba. Yan, yung bombang yon. Pinalitan natin ng repair kit, oil seal, saka yung mga check valve pinalitan guys ha. Kaya namamatay ito at palyado. Yun ang naging problema guys ha. Okay guys. Ayan guys, okay na yan. Tapos na guys ha. Ayan ha. Oh. Hindi na siya namamatay. Kanina namamatay yan guys. Pagka ilang minuto lang natakbo, namamatay na, nagkakaroon ng hangin.
Yan na, pinatanggal natin ang ano nito guys ha, filter, pinalitan, mga strainer, pinalitan na rin, ganun pa rin nangyayari guys ha. Yun lang lang naging problema, yung kanyang bomba pala sa mga kanyang check valve, saka oil seal, doon pala nagkaroon ng problema kasi singaw na. Kaya nagkakaroon ng problema, kaya namamatay at palyado guys. Yan guys. Yan guys, sana kahit pa paano may ako yung tip or idea man lang sa mga share na yung video guys ha. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V, pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share, share na yung video at ipopost guys. Yan guys, okay na yan, tapos na yan.
Ah, yun.
Yan, hindi na mamatay. Ang ganda na, ang ganda na ng tunog guys ha.
May madudukot naman yun.
Ayan ha, okay na yan, tapos na. Yan. Yan. Okay na. Yan. Okay. Yan boss. Salamat, salamat boss. Thank you. Yan. Ah. Thank you, thank you, thank you. Go. Walang kwenta pala sa kalso mo. <laughs> Ay, delivery ng itik to guys ha. Ayun guys. Okay, sa akin na yun guys ha. Yun ang naging problema natin, yung bomba ha. Pinalitan natin ng check valve saka oil seal. Mga check valve. Ayan.